So yun guys, nagtatago nga pala ako dito, no? So may naghahabol kasi sa akin mga tropa. Teka nga, tatawag nga muna ako ng kaibigan natin. Kaso wala akong makontak dito, mga hindi ko sila kilala. Eh kayo guys, tulungan nyo ako maging matapang. May naghahabol kasi sa akin na parang pulis. Ito nga pala yung kotse na ginamit ko para magtago dito sa may damuhan. Tara tara, tatakas na tayo dito guys. Pero bago yun, make sure muna na nakapag-like ka na ng video ha. At napag-subscribe ka na rin. Para tuluyan na tayong makatakas dito boy. <laughs> Kasi may naghahabol talaga sa akin guys. Tara, sumakay tayo dito. Kasi kanina mga tropa, eh bibili lang dapat ako dun sa may vending machine. Bigla na lang may lumapit sa akin na pulis. Tara tara, hanapin nga natin yung pulis na yun guys. Dito lang ako pumunta nun eh. Tapos merong ano eh. Teka, ano yung tumutunog na yun mga tropa? Oh no. Teka teka, tago nga muna tayo dito. Ay no, may hinahabol ng pulis guys. Ay no, may hinahabol. <laughs> Nakita nyo ba yung boy? Nahabol siya ng pulis. Tara, tignan natin kung ano mangyari. Saan kaya pupunta yun guys? Eh pumunta lang naman sila dun sa may diretso. Eh pupunta rin tayo dun guys, no? Teka, saan nga ba yun? Dito sila dumaan eh. So, ibig sabihin, lumiko sila dito. Wala na bang ibang pupuntahan? Ito. Teka, wala na, hindi ko na sila makita. Pero meron ditong motor oh. Teka nga lang, lapitan nga natin tong motor na to. Parang ang ganda. Ayun oh, baka pwedeng gamitin to. What? E-bike? E-bike pala yan guys. Kasi tingnan nyo, meron siyang saksakan ng kuryente. So pwede pala tong i-charge. <laughs> Saka meron ditong basketball court oh. Pwede tayo mag-basketball. Kaso wala naman tayong bola. Saan kaya nakakuha ng bola dito mga tropa? Pero sige, yan nyo na nga. Hindi natin magagamit tong ano, e-bike. Wala naman kasi tayong pera. Kailangan pala i-rent eh, no? Nakalagay dito. Kailangan mo siya i-rent ng magkano to? Ayan, 50 pesos. <laughs> Ang mahal-mahal. Ayan nyo na nga mga tropa, gamitin na natin itong kotse natin, no? At maglibot-libot tayo. Kasi kanina naghanap lang talaga ako ng vending machine. Tara tara guys, dumiretso pa tayo. Meron pa atang vending machine dun sa may dulo. Patuloy lang natin ang paghahanap boy. Pero teka, uy, meron ditong ano. Wow, may mga emergency vehicle. Uy, grabe, meron ditong firefighter. Hi tropa. <laughs> Uy tropa, wag mo naman anuhan yung ano ko, yung sasakyan ko. Wag mo naman tapakan dyan. Masisira yan, sige ka. <laughs> Sige guys, sino? Isa siyang firefighter. Ayun, oh, diba? Astig. Idol na idol ko yung mga ganyan kasi lagi sila nagsiservisyo para sa bayan. <laughs> Astig, diba? Teka, oy, firefighter bossing, pansinin mo naman ako. <laughs> Oh, umalis na lang siya bigla mga tropa. Di mo na tayo pinansin. Pero sige, oy, oy, ba't mo naman ako binubusinahan? Grabe naman to. <laughs> Naglalakad lang ako dito, bigla akong bubusinahan mga tropa. Gayin ko yung kotse mo, sige ka. Pero joke lang, di ko yung gagawin. <laughs> Kunyari firefighter tayo, magpa-park nga ako dito sa may ano niya, parking slot. <laughs> Pero guys, magpark tayo dito.
<laughs> Mag-park tayo. Tignan natin kung anong gagawin sa atin itong firefighter na to. Oh man, may pulis. Oh no. Oh, sige, sa iba ka na mag-park, boy. Nauna na ito mag-park dito eh. <laughs> And guys, dito na siya nag-park sa may katabi natin. Oh no, may pulis. Kailangan siguro natin tumakas dito, boy. <laughs> Eto na nga ba sinasabi ko. Habulin na naman tayo ng pulis. Naku, takbo. <laughs> Takbo guys, aray, nabangga ako. Aray, aray. Tara, dalian natin guys. Huwag tayo magpapahuli sa pulis na yan, boy. Ayun oh. Parang tayo nga yung kontire niya, mga tropa. Naku, naku, dapat hindi tayo mahuli niyan. Oh no. Hindi pala siya pumunta dito. Nagpark lang siya. Tara, magpark nga lang muna din tayo dito. Tapos bumaba tayo. Yan. Puntahan natin yan guys. Yung pulis na yun. Sakala ko hulihin tayo ng pulis na yun guys. Eh. Ayun siya oh. Ayun sila mga tropa. Uy, mga police officer. Good evening sa inyo. <laughs> Ayun siya guys. Wow, astig. Bossing, aray, ba't mo naman ako pinapalo, bossing? Grabe, tapang naman na itong pulis na to. Wala, hinahabol niya, boy. <laughs> Takbo. Ano man akong ginagawa sa pulis na to eh. <laughs> Gusto ko lang naman silang batiin. Nako, hinahabol na nila talaga ako, boy. <laughs> Sakay. Sakay, sakay, sakay. <laughs> Nako, inarangan yung kotse ko. Naku, naku, atras, atras, atras. Hindi tayo maabot ng mga yan. Magaling tayo magmaneho. Hindi nyo ako maabutan dito, mga police officer. Habulin nyo ako. <laughs> Ito guys, hinahabol na ako ng police. <laughs> Oh no. Teka, paano gagawin natin ito? Kailangan tayo makatakas. Ito, ito, ito. Liko tayo dito. Ops, ops. Buti na lang, eh magaling tayo magmaneho. O, rarampa ako dyan. Oy, di mo kayang abutan. Mabilis yung aking kotse. Kala mo ah. So yun mga tropa, iwan na yung pulis. Kailangan na lang natin magpatuloy sa pagdidiretso para mas makalayo tayo ng tuluyan. Eto, liko tayo. Ito, liko, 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 liko. Ayan, ayan. Tara, tara. Eto boy, oh. Nakita na naman ako ng vending machine. Eh, may tutorial kasi dito. Kailangan ko daw tong pukpukin. <laughs> Tara, pukpukin natin to mga tropa. Ayan yung vending machine, oh. Ano kaya mga nakalagay dito? Uy, may mga cookies. Uy, may dumaan na tren dun ah. Tara, pukpukin na natin to mga tropa. Ayan oh, sige. Ayan oh, pinupukpok ko na yun ah. Ano dapat mangyari? May makukuha ba ako dito? <laughs> Sige, pukpukin mo yun. Sira natin. <laughs> Nice one. Tara, kuhanin natin to mga libreng cookies guys. Oops, sabi kasi sa akin, pukpukin ko eh. Ngayon, kunin natin yung mga cookies. Nice one. Ayun oh, pati yung mga coke. Kunin natin to lahat guys. Ito pa, ito pa, meron pa dito. Nice, nice. Kunin natin to. Yun, naubos din natin. <laughs> Ako, naku, baka papunta na sila dito. Kailangan na natin umalis dito guys. Oh no! May nakita na sa akin pulis. Eto na siya guys. Oh. Nako, nako, kailangan natin tumakas dyan. Ah, oh no. Hindi mo ako maabutan ako. Meron pang umano sa aking kotse, umarang. <laughs> Naku, naku, kailangan natin umiwas. Eh, hindi ko tayo dito. Liko, liko, liko. Di tayo mahuhuli niya mga pulis na yan guys. Magaling tayong mag-drive. Ay no, dito tayo, dito tayo. Dali, dali. Oops, may super pulis. Oh no. Oh nako, malapit na tayong mahuli ng mga pulis. Naku, lugar pala to ng mga kapulisan. Station pala nila to boy. Oh no, may umarang pa bigla. <laughs> Muntik na tayo dun mga tropa. Ito, kailangan natin magmadali. Hindi nila tayo maaabutan dyan guys. Buti na lang, eh medyo madilim ang kapaligiran. Kaya kailangan nating dalian boy. Takbo, takbo. Bilisan mo. Sana mas matulin pa yung kotse natin kaysa dun sa may police car na umahabol sa atin guys. Naku, liko, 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 liko. Ops, ops, nadulas pa yung kotse ko. Oh no. Nandiyan na siya guys. Oy, ayan, dali, dali. Kailangan magtago tayo. Kailangan natin ipasok yung sasakyan. Pasok natin dito. Ayan, sana hindi na tayo mahuli dito mga tropa. Ayan, tago tayo dito sa parang mansyon. Ayan, ayan, ayan. Okay na to, hindi na siguro tayo makikita dito, no? Ayan, dito tayo sa may tubig, langoy. Ayan, dito na tayo guys. Langoy-langoy lang tayo dito. Hindi tayo makikita ng mga pulis na yan. Mga police officer, nandiyan pa ba sila? Yun, no? Parang nawala na nga sila boy. Nice one. <laughs> Tara, tara. Hindi na ba tayo makikita ng mga yun? Uy, parang nawala na nga sila. <laughs> Tara, tara. Tuloy na natin tumakas. Dali na natin yung sasakyan natin boy. So yun guys, wala nang humahabol sa akin pulis. Oy pare, ba, angas ng ano mo, suot mo ah. Wait lang, motor mo ba to? Ako, meron ako ditong cookies. May ganito ka ba? Oo, food trip muna ako ng cookies. Sarap. Kainom muna ako ng energy drink. Uy, sarap naman uminom ng energy drink. Ikaw pre, wala ka nun. O teka, nandito nga pala tayo ngayon sa may vehicle dealership. Tara, pasok nga tayo dito mga tropa. Uy, good morning sir. Tingin lang ako dito ng mga sports car niyo ah. Uy, meron ditong Lambo. Uy, ganda. May Lamborghini sila dito. Tsaka teka, anong klaseng kotse to? Ganda ng kotse nito guys oh. Astig, sports car. Teka, magkano nga ba yung mga sasakyan na yan? Uy, ito nila yung vehicle ko. Oh no. Ba't nyo naman ito yung vehicle ko? Oy, pare, ba't mo naman kukunin yung vehicle ko? And guys, so bakit nila ano, hahatakin yan? Oy pre, ba't mo naman hahatakan yung sasakyan ko? <laughs> Pag-usapan natin yan pre, wag mong ito. Oh no, mawawala na ako ng kotse pag tinow mo yan. Ako mga pre, tinutulak na yung kotse ko. <laughs> Minano-mano niya nang itulak. Ako pare, pag-uusapan natin yan. Huwag mo naman dalhin yung kotse ko. Wala na akong dadalhin yan mamaya. Sige ka, maglalakad ako, mapapagod ako. Gusto mo ba yun? Oh man, parang di yata siya nakikinig sa atin. Gusto mo imaneho ko tong kotse mo? Kung di yata natin pwede imaneho guys. Sayang, sayang. Oh no, pare, wala na akong kotse. Nako naman. So yung guys, eh tinow na yung kotse natin. <laughs> Eh nagpark lang naman ako dito. Pumasok lang naman ako sa bilihan ng mga sasakyan. Ano bang kaso ko dun? Oh no. So yun guys, nalaglag yung aking kotse. Hindi niya masyadong naisampa. Ayun oh, nakatagilid na oh. Bahala ka na dyan pare, kung gusto mong kunin, kunin mo.
<laughs> Pero teka, meron ditong ano, e-bike oh. Pwede ba nating i-rent to? Re-rent nga natin ng e-bike. Uy, may e-bike ako gamit. <laughs> Bahala ka na dyan pre sa may kotse ko. Pero nakalimutan ko nga palang tignan kung magkano yung mga price ng mga sasakyan. Aray, grabe to ah. Yari ka sa akin pare, habulin kita. Teka, hindi kita papalampasin. Mabilis to kahit e-bike lang to boy. <laughs> Manda sa akin. Nako, masyado na siyang nakalayo. Wag na, wag na, wag na. Tara, bumalik na tayo dun sa bilihan mga tropa. <laughs> Eto. Tignan muna natin yung mga binibenta dito, mga kotse, mga price. Tara, tara, park muna tayo dito. N. Tara, tara. Ayan, oh, tignan natin yung mga price dito guys. Ayan oh. Ayan oh. Uy, magkano kaya yan boy? Ito nagkakahalaga ng libre. Uy, libre lang pala yun eh. Aba, aba. Ito naman 15K. Ito 18. Magkano kaya yung magaganda dito guys? Hanapin natin. Wala, ang mamahal na mga tinitindang mga kotse dito guys. Hindi tayo makakabili. Gamitin na lang natin tong e-bike para magpahabol sa mga pulis. <laughs> Tara guys, tara guys. Medyo mabilis naman tong e-bike na to eh, no? <laughs> Tara, tara, maghanap nga tayo dito ng pwede natin kuhanan ng mga cookies para meron tayong pwedeng ibenta. Ito, meron din ng pulis oh. Oh man. Oy, manong pulis, manong pulis. Uy, oh, bumangga siya guys. Oh man, bumangga siya sa may ano, sa may poste. <laughs> Teka, ano kayang gagawin niya? Oy, manong pulis, okay ka lang ba? Okay ka lang ba, manong pulis? Mukhang okay pa naman yata si manong pulis, no? Tara, tara. Teka, bumaba siya guys ah. Oh no. Oh no, huli niya tayo. Alam mo lang ginagawa sa'yo, manong pulis. Tinatanong ko lang kung okay ka lang naman. Naku, papalapit na siya sa atin. Takas boy. <laughs> Ayun siya guys oh. Gusto tayong hulihin. Eh wala naman tayong ginagawang masama sa kanya. Oh no, eto na siya guys. Nasa likod na natin. <laughs> Naku guys ah, parang haharangan tayo. Hinaharangan nga tayo. <laughs> Di mo ako maharangan dyan manong pulis. Mabilis tong e-bike ko eh. <laughs> Tulin-tulin na ito eh. Kaya di mo ko maabutan. Tara guys, dalian natin. <laughs> Saan kaya tayo pwede magtago dito? Baka mamaya malobat na tong ating e-bike. Oh no. Saan kaya guys? Ito, liko tayo dito. Oops, manong pulis, di mo ako dito maabutan. <laughs> Pasok ako dito sa may parang farm. Ayun guys, hindi na tayo naabutan ng manong pulis na yun, no? Insyo. <laughs> Akala mo ah. Ano, ako ang hahabol sa iyo. Sige ka, naku, rumaramba siya boy. Oh no. Nakita niya ba ako dito? Naku, nandito nga siya guys. Ah, di siya makapasok sa farm. Baba tayo mga tropa. Okay, dito na ako sa may loob ng farm. Bye-bye. Oh guys, nice one. Hindi niya na tayo nahuli. Hindi niya siguro alam na pumasok tayo dito. Teka, ano nga bang meron dito mga tropa? Ito, meron dito mga prutas-prutas. Oh. Farm shop. Pwede tayo mamili. <laughs> Pwede ba pumasok dito? Ako, sarado pa. Ayun, bukas pala. Nice, nice, nice. Ayun, oh, may saging oh. Bilan. Nako. Oh no, parang may huminto ata dito sa may loob. May narinig ako. Oh man, ay pulis. Nako, nako, sinundan ako ng pulis guys. Nako, na corner na ako. Nandun sa may labas oh. <laughs> Hindi niya tayo dito maabutan guys. Anong pulis? Walang tao dito.
Naku, naku, baka makita tayo nito guys. Oh no, dapat hindi tayo makita nito guys. Ayun siya. So pagpasok niya, tatakbo tayo. Okay. Parang inaabangan niya tayo dito guys. Ayun siya. <laughs> Oops. Kailangan yumuko tayo. Dapat hindi tayo makita, no? So yun mga tropa, naisip kong tumakbo na lang, no? Tara, tatakbo tayo guys ha. Pero bago yun, eh like mo muna yung video at makatakas tayo at mag-subscribe ka na. Tara, tara, dalian natin. Oh man, meron ditong tao. Ba't nawala yung pulis? Tara, tumakas na tayo boy. Ito yung pulis guys, oh. Oh no. Tara, tara. Isa tayo, alis, alis, alis. Ay pare, niligtas mo ang buhay ko. Salamat sa'yo. Tara mga tropa, makakatakas na tayo gamit ang e-bike. Buti na lang nawala yung pulis. Let's go! <laughs> Haha.